Ilalim ka pa sa barko.
Hagisan nyo na lang ano.
Ang alon ay papunta
Nangihina na. Hagisan nyo na. Nangihina na, oh.
Yan siya.
Hagisan nyo na. Ito naman. Ito na, oh. Mga crew na to. Ah!
Life jacket, life jacket daw.
Jacket!
Life jacket!
Life jacket, hagisan nyo na!
Grabe ito, buti hindi na. Nasa gitna siya ng dagat. Buti hindi kinain ng pating.
Hagis, hagis!
Alamin natin mamaya kung anong nangyari dito.
Ay, ano? Ay, baliktad ang puta.
Malayo, malayo pa yan.
Malayo, andun, oh. Hindi naman kayo.
Malakas ang hangin. Malakas ang hangin.
Hagisan nyo na daw, abangan nyo na sa kabila. Sana, nangihina na yung tao. Ano ba naman to? Oh.
Doon na siya sa likod. Titingnan natin. Malayo na. Ayun, nag-iisa na. Tingnan natin. Nag-iisa na ng lubid. Ayan na siya. Nakakapit na. Nakakapit na siya sa gilid ng barko. Ayan, nag-isa ng ano. Up! Ayan. Yan. Nakuha na siya, mga lodi. Nakakaawa to. Alamin natin mamaya kung anong nangyari. Ba't nasa gitna siya? Lumalangoy, walang ano, walang bangka. Hindi nga malaman eh. Walang bangka, oh. Napakalayo. Alamin natin. Buti mabait kapitan, no? Buti mabait kapitan ng barko.
Oo.
Binalikan siya. Tsaka ano, buti walang pating. No?
Oo. Ano to, nalaglag eh.
Ito, galing sa gitnang dagat. Hindi galing to, no?
Sabi, oh.
Malapit tayo sa Masbate, no?
Malayo pa.
Malayo pa?
Oo.
Nakita siya, no? Ano, ba't naka-brief lang siya?
Oo nga.
Nalaglag siya? Ganon?
Baka nilaglag siya o ano.
Galing dyan sa bundok, <laughs> hindi naman dito.
Malaman natin mamaya pag ano.
Merong huminto yung sasakyan.
Kung anong nangyari sa kanya.
Pero meron din. Sa atin galing yan, boss.
Ha? Oo. Hinagis siya ng Star Horse. Lapit tayo doon. Doon tayo. Alamin natin, mga lodi, kung anong nangyari dito. So, bababa tayo ng barko. Saan na yun? Baba tayo, titingnan natin. Yan na siya. Baba tayo. Yung sa baba. Baba tayo. Bababa tayo para malaman natin kung anong nangyari talaga dito. Naka-brief lang siya, mga lodi. Nasa gitna ng laot. Langoy-langoy.
Puta, no, wala lang ano eh.
Ay, ay, kinakita niyo.
Duwa sinda? Di man.
Hindi na, wala na.
Ano siya?
Kamay, hawak kamay. Wala na.
Nabanggaan pala ito ng meron silang bangka.
O, pahinga muna, pahinga. Kawawa, oh.
Binangga gali sinda.
Ha?
Binangga gali.
Binangga gali duwa sinda.
Ambot kung taga diin.
Taga sa...
Doon na, doon na yung iba, doon na yung iba.
Dito po, dito po yung pasahero, dito po yung pasahero, lakad na po sa loob.
Ah, Burias kamo, Burias? Taga Masbate kamo? Sige na, lahat na, pasok na, pasok na, pasok na. Lahat na, pasahero, taas na po, taas na po, taas na. Burias gali ini.
Taga Masbate ka, boss? Taga Masbate? Ah, sa Burias ka? Taga Burias? San Pascual na, nano nakabangga sa imo? Nano nakabangga sa iyo? Ang bangka nyo?
Pasahero po, sir. Doon ako, sir.
Bangka ang sinakyan nyo? Ilan, pira kamo na urupod?
Pasok na, pasok na, pasok na tayo.
Patay ay sad?
Pasok na tayo, pasok.
Mga lodi. Dalawa daw sila magkakasama. Nabanggaan sila ng barko. Yung isang kasama niya, di na makita. Sana buhay pa. Ano oras kamo nabanggaan, boss? Maaga. Ano pangaran mo? Apelyido? Barrientes? Mismo sa Burias kamo? San Pascual, ah. Ano address mo sa Burias?
Sitio Kimatilde, Mabini, San Pascual, Masbate.
Okay, okay. Sige, sige.
Pagpahingin muna nyo.
Ayun, kapitan, no? Ayun, kapitan. Ito.
Ito, mga lodi, nakikita niyo, pagpapahingahin na siya. Hindi na muna natin kakausapin. Okay. Kailangan niya maka-relax. Ayan siya, oh. Naka-kumot. Nabanggaan sila alas 2 ng madaling araw. Nadaanan ng mag-aalas 7 ng umaga. Sabi, ilang oras siya lumalangoy. Simula alas 2 hanggang alas 7.